Hello mga idol, kamusta? Panibagong araw, panibagong vlog to mga idol. Pansin nyo mga idol, nandito na naman tayo sa mga damuhan na to. Dumadaan tayo dito mga idol, napakasukal na. Ano pala mga idol, nag i-update ko kayo mga idol, nag-umpisa na ako magtanim mga idol kahit tag-ulan pa. Ito'y ano to mga idol, ang pagtatanim natin ngayon sa palaran. Tara, puntahan natin mga idol yung tanim natin. Pasensya na kayo mga idol. Ito lang muna ang aking content ngayon. So mamaya mga idol, pakita ko sa inyo. So ito palang pagtanim ko mga idol. Alam naman, alam naman natin na ganitong buwan mga idol, August hanggang September, tag-ulan pa talaga dito. Pagka ano dito mga idol, kunting ulan lang, baha kaagad. Eh sa palaran nga lang to mga idol, dahil sa ngayon napakamahal ng gulay. Kaya nagtry lang ako magtanim ba mga idol ng maaga. Dapat kasi taniman talaga dito mga idol mga ano, October. So napaaga yung tanim natin. Try lang mga idol. Pero ano mga idol, mayroon akong diskarte. Sana ano ito, uh, magtagumpay ba mga idol. So pakita ko sa inyo mga idol. Ayan mga idol, pansin nyo. Yan, kamatis yan mga idol yan. Ano yan? Plastic mga idol. Binalot ko mga idol. Pag sakali mang biglang bumaha dito mga idol, kahit pa paano hindi makapasok agad ang tubig. Ibig sabihin mga, mga idol, tuyo pa rin yung loob niyan. Yan, bumili talaga ako ng plastic mga idol. Pinaplastic ko sila. Pero pagka makaabot pa yan hanggang tag-init mga idol, yung tagtanim na talaga, ibabaon na natin yan. Hukayin na natin to uli. Yung lupa na yan. Ililipat na natin sa mismong lupa talaga. Sana maka-survive yan mga idol. Yan oh. Halo yan mga idol, sili, kamatis, saka talong. Yan mga idol, simula na tayo. Yan. Kasi doon mga idol, oh, napakakapal pa ng damo. Yan.
Sana swertihin ito mga idol. Pagka ito gumanda mga idol, ganun ang gagawin natin. Babalot ko na siya ng plastic. Yan. Bale, ano pala mga idol, di ko to pinakita sa inyo nung pagtanim namin. Kasama ko yung pamangkin ko dito, wala lang ngayon, nandun na nahi. Ano, maulan-ulan. Hindi mo ma-video. May pangabakas ng ano, tubig mga idol. Oh, may tubig pa nga sa kanal. Oh. May bakas pa ng tubig. Kaya yan. Ilagay namin sa plastic. Bumili talaga ako mga idol ng ano, plastic. Para tayo lang ba kung uubra ba yung ganyan mga idol. Hindi naman siya habang buhay dyan na ano, nakalagay lang sa plastic. Pagka ano naman mga idol, ito tatanggalin na to pagka tagtanim na talaga. Dito lang pagka mga buwan siguro ng ano, tapusan ng September ganyan, pag uh, mabuhay siya, tanggalin na tong plastic mga idol to. Ibaon na yan yung lupa para makagala ba yung ugat. Yan o. Sa tingin ko nabuhay naman mga idol. Pang ano na nga itong araw ngayon mga idol, pang ano na yan, pang apat na araw. Sana mabuhay. Kaya kung ito pa mga idol, oh. Yan, nilagyan ko ng ano mga idol. Nilipad nga ng hangin, oh. Kailangan ko siyang daganan ng putik pala. Yung nilaganan ko, di naman natanggal sa hangin. Ito mga idol, ito mga idol, oh, tiningnan, nilagyan ko ng ano, dahon ng gabi. Kasi ito ring plastic kasi mga idol, pagka mainit, mainit yung loob niyan. Ang singaw ng lupa, mainit. Kasi itong plastic mainit yan eh. Kaya nilagyan ko ngayon ng ano, takip ito. Dahon ito, dahon ng gabi. Yan. Ang iba natanggal nga mga idol. Oh. Try man lang. Baka sakaling umubra. Wala namang problema mga idol kung i-try lang natin ba. Kung ubra ba o hindi, di wag natin ituloy. Saka itong ganitong panahon dito mga idol, ang gagawin talaga dapat linis muna kasi malambot ang lupa. Ayan oh. Ayan, umpisa na na to. Tuwing Sabado to mga idol. Saka ganitong oras, mga umaga, hapon, kada break time. Ayan oh, sobrang sukal na dyan mga idol. Oh. Hanggang doon. Hmm. Kaya matagal-tagal ang linisan nito mga idol.
Kaya sana mga idol, umubra ito. Malay natin, pag umubra, hindi siya mamatay, hindi siya pasukin ng tubig. Ganun ang gagawin natin mga idol, lahat ka-plastic natin. Para pagdating ng mismong tag-anim, ah, tagtanim talaga, ay, madali lang ito mga idol, eh. Punitin na lang to. Tapos baon natin. Oh. Ayos na. Yan, update ko lang kayo mga idol, no? Basta ano ko to mga idol, upload ko to. Kahit walang kwentang vlog to mga idol, no? Para lang may ma-upload akong mga idol, dahil di pa ako makagalaw ngayon ng maayos talaga mga idol, busy. Pag sa tahian naman ako mag-vlog mga idol, laging may nagpatugtog doon sa amin. Kaya hindi naman pwede kasi sa ano, YouTube na may sounds tayo o i-mute natin tapos i tawag dito, i-voice natin. Hindi naman tayo marunong. So yan mga idol, no. Sana umubra. Update update ko lang kayo dito mga idol. Bahala na kayo mga idol kung panoorin nyo o hindi. Basta i-upload ko to mga idol, ano. Kayo nang bahala mga idol. Sana panoorin pa rin nyo to mga idol kahit ganito. Ito, tutuloy-tuloy ko na to mga idol paglinis. Obserbahan natin to mga idol ng mga ilang linggo. Pag gumanda, di tuloy-tuloy. Mga idol. Mano na rin ako dito mga idol. Gumastos na rin ako sa ano, plastic at saka sa ano natin, punla. So mamaya mga idol. Yan mga idol, ganda tingnan. Sa tingin ko mga idol, pagtanim ko, diretso buhay naman. Nabubuhay naman siya kaagad. Parang okay naman pala. Ayan o. Simula pa lang naman ito mga idol eh. Tayo lang naman mga idol, pag di naman maganda, di wag nating ulitin. Ano mga idol? Pero kung maganda, di ulit-ulitin natin tong ganitong diskarte mga idol. Sana magandang kalabasan nito mga idol. Ulitin ko mga idol, baka magtaka kayong ano, bakit may plastic? Eh, ganun talaga mga idol, nilagyan kong plastic para pag malakas ang ulan, hindi kagad siya ano mga idol, mabasa ang lupa ba.
Ano yan mga idol, nakabalot talaga yan. Ano naman yan, basa ang lupa na yan eh. Matagal na tumuyo yan. Pa, ano, titingnan naman natin yan pagka tuyo, eh di diligan. Ayan mga idol, sana mag-click itong ganitong diskarte ba mga idol sa pagtanim. Saka dito, malawak-lawak pa natin linisin ito mga idol. Mano-mano lang kasi mga idol eh. Ang ano, ti, ano lang, kamay lang saka yung ano ba, pangdamo, yan lang. Dahil may trabaho tayong iba mga idol. Ganito ang gagawin lang talaga natin, mano-mano. Saka pasalamat tayo mga idol, mayroong naawa sa atin na nagpapatanim. Hindi naman to sa atin yung lupa. Pinapatanim lang sa atin mga idol kasi ang purpose niya, pag di naman taniman kasi mga ganyan mga idol oh, sobrang sukal. Eh pag nataniman nga naman, dilinis, may tanim at mapakinabangan pa. So yun mga idol, pasyal-pasyal ko dito, pasyal-pasyal ko na lang kayo mga idol sa sunod na araw. Update update ba mga idol, kung anong itsura ng tanim natin. So yun, hanggang dito na lang mga idol, no? Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Sana panoorin nyo mga idol. Shout out pala sa lahat ng aking subscriber, mga new, mga silent viewers yan. Shout out sa inyo mga idol. So bye bye na, hanggang dito na lang.